At dahil nga walang pasok, best friend, ayan, naghahanap sila ng matatrabaho tong mga to. Kumukuha sila ng buko dito sa may tabi. Siyempre, nainggit nga tayo, tara. Kainin natin at inumin natin yung mga kinuha nila. <laughs> Di ba? Magulang tayo. Yung isa nga andun na nga sa taas at kinukuha na nga lahat ng bunga ng niyog. O siya, mag-ingat ka dyan, baka mahulog ka. Huwag mong kalimutan kunin lahat yan para may makain at mamainom tayo. <laughs> At dahil nga wala silang pambukas, best friend, inutusan akong kumuha ng kutsilyo. Tsaka kutsara na din, pangkutkot sa laman ng niyog. O di ba? Kahit papano may naitulong tayo at may pakinabang naman pag tayo'y kakain na ng niyog na kinuha <laughs> nila. So heto nga, best friend, nagbagsakan na nga lahat ng mga <laughs> niyog. Wala nang bunga yung isang puno. Abay, kinuha na nga lang talaga nila lahat. Ay, okay lang naman yan kasi kami-kami lang naman yung andito. Kung hindi yan kukunin, eh di masasayang lang. Sa kakapalan nga ng mukha ni best friend, ako na nauna. Taste test, di ba? <laughs> Siyempre, tikman naman natin kung anong lasa kasi ang tagal-tagal ko nang hindi nakatikim ng buko. Pero di ba sila na dapat mauna, ba't ikaw? <laughs> Siyempre, baka sabihin nyo naman talagang makapal yung mukha ko. May kasama ako dyan, best friend. Hindi lang nagawi sa camera. O, ayan, oo. Ayan, yung kasama ko. Baka sabihin nyo talaga makapal yung mukha ko, no? So, binubuksan nyo na namin, best friend, para mainom at makain yung laman. Habang busy nga yung iba kumukuha pa at kami nga nagbubukas na para may mainom sila at makain na din. Hindi lang naman sa amin yung binubuksan namin, best friend, para naman sa lahat. Kumbaga parang maitulong din ako. <laughs> May silbi ba? <laughs> So uhaw na uhaw na siguro tong kasama ko kaya naman inumpisahan na niya uminom. Oh, di ba? Sarap. Abay, hindi din papatalo si best friend at gusto na ding inumin ang kung anong lasa ng tubig sa loob ng niyog. Oh, di ba? Ang sarap, best friend, ang tamis. Parang may asukal ba? Dati ko na sila nakikita, best friend, na kumukuha ng niyog. Di ko lang talaga pinapansin. Ngayon ko nga lang talaga napansin kasi ang dami na lang nakuha. <laughs> Ayan, nag-e-enjoy na naman si best friend kasama ang mga ibang lahi. Naisip ko nga kanina, best friend, habang kinakain ko yung laman, masarap talaga ibuko salad. Kaya naman sa susunod ay talagang magre-reserve talaga ako pang buko salad ko. So, ito nga yung salarin, best friend, siya nga yung tagakuha nila. O, di ba? So, hanggang dito na lang, best friend. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. Mag-ingat kayo lagi.